Magandang gabi sa inyo lahat. Andito na naman ako para mag-vlog. Ngayon po ay ang paghihilot sa braso, pagmamassage therapy sa braso. Ito, unahin ko muna itong sa kaliwa, siyempre sa heart. And then, pwede nyo po itong, kung kayo may parents na ma- na-stroke na, pwede nyo po itong gayanin. Ang i-share ko ngayon ang step one at step two sa pagmamassage sa braso. Yan. Ang step one po ay circular friction. Isi-circular nyo lang pong paganyan. Yan, hanggang dito. Yan. At isi-circular dito, kagaya rito may uh, parang may urong na ugat na ako nakakapa. Yan. And then, ito namang kaliwa. Yan. Padalwa. Patatlo. Paapat. And then, i- gaganyan nyo. At ito naman. Palima. Paanim. Papito. Yan. Circular friction. Yan. Medyo tatagalan nyo dito. Kasi dito yung pinaka-joint ng ugat. Yan. Oh. And then, ang step po, ang step two po ay sir, uh, heart effleurage. I-heart effleurage na ganito. And then, babatakin siya. Kailangan po ay da, ang katawan ay uma, uh, ginagamit din ng katawan sa pagbatak. Yan. Heart effleurage. Yan. Para maganda ang circulation ng oxygen at ng dugo sa katawan ng minamassage, uh, hinihilot na pasyente. Yan. Heart effleurage. Yan. Yun lang, uh, yun lang po at maraming salamat. Step one and number two. Gawa.